Tumungo muna tayo sa Cavite na isa rin sa pinakasinalanta ng walang tigil na pag-ulan. Bukod sa baha, pinangangambahan din ng mga residente ang isang barge carrier na bigla na lang sumadsad sa dalampasigan. May live update ang aming correspondent na si Lance Mejico mula sa bayan ng Rosario. Lance, kumusta dyan?
Menchu, nakatali na itong barge na sumadsad dito sa dalampasigan sa pantalan dito sa Barangay Wawa dos dito sa Rosario, Cavite. Ayon sa mga kwento ng residente, no, mga alas, alas otso trenta ng umaga nang nakita nila itong barge dito sa may dalampasigan na lumalapit. For context, ipakita lang natin, Menchu, no, dito sa camera na konti lang ang layo nito o ilang di pa lang ang layo nito doon sa bahay ng mga residente. Kaya talaga yung ilan sa mga residente, partikular na yung mga bata, ay pinalilikas na. Pero obviously marami pa rin sa kanila yung nananatili dito. Ayon sa mga nakausap natin kanina, desidido ang mga matatandang residente na dito magpalipas ng gabi para bantayan yung kanilang tahanan. Posible raw kasing lumapit pa itong barge mamayang madaling araw kapag nagka-high tide na. Ang sabi ng mga tao rito, mga buhangin ang laman ng sumadsad na barge. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyari. Samantala, binisita rin natin ang Bacoor, Cavite kanina na lubog din sa baha. Umabot hanggang tuhod ang baha doon kaninang umaga, pero mas malala pa raw yan kagabi kung saan lagpas tao ang tubig. Isa sa mga evacuation centers na binisita natin ang Aniban Central School kung saan pitumpung tao ang mga nakalikas doon. Maramas, marami sa kanila walang naisalbang gamit kahit ano. Sa ngayon, walang patid pa rin yung um, lakas ng hangin dito sa Rosario, Cavite at patuloy pa rin nating nararamdaman yung ilang pabugso-bugsong ulan sa ngayon. Balik sa iyo, Menchu.
Well, Lance, sana maging safe nga yung mga residente dyan overnight, no? Pero may announcement na ba si Governor Jonvic Remulla tungkol sa pasok sa mga eskwelahan bukas?
Menchu, suspendido na yung ilang mga pasok o yung mga pasok sa mga pribado at pampublikong paaralan sa Cavite bukas. Kaya inaasahan pa rin natin yung pabugso-bugsong mga ulan at pagbaha sa ilang mga lugar.